Wala ka ng magulang. Kaya nga nung nalaman kong buntis ako at hindi pa tayo handa, hindi
Hindi ka nakinig sa akin. Nakiusap na ako sa'yo. Nakiusap na nga ako sa'yo na hanggat maaari, huwag ka na muna magtrabaho. Pero wala. Ano pinili mo? Mas pinili mo yung karir mo? Mas pinili mo yung trabaho? Yung buha ka lang ng karir mo!
I chose to work para mabigyan ng magandang buhay anak natin!
Anong buhay? Nasaan na? Ha? Asa na? Meron na nga sana dati! Nasaan na? Wala! Anong buhay bibigay mo? Wala!
Hindi mo alam kung ano yung sinasabi mo dahil hindi mo naman pinagdaanan kung ano yung pinagdaanan ko. Dahil hindi mo alam kung ano yung hirap na pinagpapasapasahan ka ng mga kamag-anak mo dahil wala ka ng magulang. Kaya nga nung nalaman kong buntis ako at hindi pa tayo handa, hindi ko kayang tumigil sa pagtatrabaho. Masama ba yun? Masama ba na maghangad ako ng magandang buhay para sa anak ko?